Yan, mga bro, mga sis, ang aming bisita galing ng Sariaya, Quezon, Lipa, at saka Cainta, Rizal. Yan, mga bro, mga sis. Nandito sila sa bahay namin na napakaliit, napakasikip.
Oo.
Oh. Kain na.
Sige, kumain na kayo. Sila pa bumili ng ulam kasi wala daw po kami pambili. <laughs> Kain na! Yan.
Wala pala pa kanin.
Oh, magsalita ka na di. Kamag-anak mo to eh.
Kain na. <laughs> Kain po tayo.
Kain tayo!
Kain ta.
Kain ta. Yo.
Yes, Kukoy.
Kain na, te.
Sige, kain lang kayo. Basta kayo nakakain, busog na rin ako. <laughs> Yan. Coke? Coke. Shout out po pala sa lahat ng aming viewers at saka subscriber. Maraming maraming salamat po sa inyo sa walang sawang pagsuporta sa amin, sa aming munting channel.
Sobra sa tubig.
God bless po.
Sobra sa tubig yung kanin.
Yan. Wala ang kanilang mga habi. Ang may habi lang dito is si Christina Paner. <laughs> Si Don Noel. <laughs> Bye-bye po. God bless po sa ating lahat. Ingat po tayo.
Lapit na magkapera si ate.